Nakita ng lahat ang matinding pagsabog kanina, kaya bakit sila agad umatras? Hindi ito mukhang isang tagumpay. Natalo kaya si Deng Shentong, naisip ni Jiang Yi. Naninikip ang dibdib niya sa ideyang iyon. Talaga bang matatalo muli ang rehiyon ng Jiangnan sa Eclipse, kahit na ipinadala na nila ang pinakamalakas nilang koponan? Alam na niya kung paano magalit si Zhu Zheng. Pero paano naman si Deng Shentong? Natalo ba siya o mas malala pa, napatay? Hindi ito makatotohanan. Isang mandirigmang kasing lakas ni Deng ay hindi maaaring pabagsakin ng ganoon kadali. Pero sa nangyayari ngayon, may masamang kutob si Jiang Yi. Tumingin siya sa mga medikong sakay ng helicopter, pero nagpasya siyang huwag na lang magtanong. Mga ordinaryong manggagawa lang sila at malamang walang ideya sa tunay na nangyari. Ramdam din ng ibang nakaligtas ang bigat ng sitwasyon. Kung ito ay isang matagumpay, hindi sila ganito kabilis alis. Pero ang ideya ng pagkatalo ay masyadong nakakatakot para bigkasin ng kahit sino. Sa loob ng helicopter, napansin ni Liang Yu ang mabigat na ekspresyon ni Jiang Yi at lumapit. Bakit? Ano na naman ang iniisip mo? Tanong niya ng mahina. Umiling si Jiang Yi. Wala. Maghintay na lang tayo na makabalik sa lungsod. Dahil wala pa silang tiyak na impormasyon, mas mabuting huwag munang mag-isip ng kung ano-ano. Tumango si Liang Yu at hindi na nagtanong pa. Ibinaba niya ang ulo at marahang hinaplos ang maliit na pusa, si Huahua, sa kanyang kandungan. Pero halatang hindi ito nagustuhan ni Huahua. Ilang saglit lang, kumawala ito, tumalon pababa, at umakyat sa hita ni Jiang Yi. Mahilig sa init ang mga pusa, at tila mas gusto ni Huahua si Jiang Yi. Pumuesto ito sa kanyang kandungan, naghanap ng komportableng lugar, at agad natulog. Pagkatapos lumipad ng helicopter palabas ng Jiangning City, matamang nakatitig si Zhu Zheng sa screen, ang kanyang mukha ay puno ng galit. Maya-maya, pinindot niya ang launch button ng Death of Love. Mula sa isang lihim na silid sa ilalim ng lupa, isang dambuhalang missile ang pumailanglang sa himpapawid. Bugso ng asul at lilang apoy ang sumabog mula sa ilalim nito, nagtutulak paitaas. Pagkalunsad ng missile, napansin ito agad ng buong mundo. May nagpakawala ng Death of Love. Hindi ako makapaniwala, umabot na talaga sa ganito. Kumpirmado, galing ito sa rehiyon ng Jiangnan sa kaharian ng Huaxu. Paalala, ang kaharian ng Huaxu ay sumasagisag sa mainland na ipinangalan mula sa maalamat na unang lola ni Fuxi at Nuwa. Sa iba't ibang sulok ng mundo, nagsimulang magkaisa ang mga puwersa upang unawain ang nangyayari. 2 minuto ang lumipas, isang dambuhalang ulap ng pagsabog ang lumitaw sa gitna ng Jiangning City. Tinupok ng matinding init ang lahat, at isang napakalakas na electromagnetic shockwave ang sumira sa komunikasyon at kuryente sa mga kalapit na lungsod. Bagsak sa kanyang upuan si Zhu Zheng, parang naubusan ng lakas. Sa huli, kinailangan niyang gamitin ang Death of Love para lang sa isang grupo ng mga mutant.
Kahit teknikal na panalo ito, hindi ito ramdam na tagumpay. Bago pa niya tuluyang maproseso ang lahat, isang staff ang sumira sa kanyang pag-isip. Commander, may nakuha kaming signal mula sa satellite. Ito'y mga bakas mula sa mga Eclipse. Nakatakas sila. Nanlaki ang mga mata ni Zhu Zheng. Ano? Hindi ito maaari, walang makakatakas sa Death of Love. Napakabilis at napakalakas iyon. Matigas ang ekspresyon ng staff habang ipinakita kay Zhu Zheng ang mga satellite images. Commander, ayon sa data, umalis sila sa gitna ng pagsabog 10 minuto bago ito sumabog. Bagamat gumagamit ng shielding devices ang Eclipse upang itago ang kanilang galaw, kayang matukoy ng satellite ang puwang kung saan sila dumaan. Hindi maikakaila nakatakas sila. Nanginginig ang lahat sa silid. Kahit si Zhu Zheng ay hindi makapagsalita. Paano sila nakatakas? 10 minuto lang ang nakalipas, nasa gitna pa sila ng Jiangning. Paano nila nalaman na may paparating na Death of Love bago pa ito ilunsad? Parang alam na nila ang plano bago pa ito mangyari. Natulala si Zhu Zheng, parang naubos ang buhay sa kanyang katawan. Ang misyong ito ay isang ganap na kabiguan. Hindi lang napahiya ang rehiyon ng Jiangnan, napinsala rin ang kanyang reputasyon bilang isang pinuno. Higit pa ito sa kahihiyan. Lihim na sinulyapan ni Sun Luxuan si Zhu Zheng, tila may gustong sabihin, ngunit hindi niya itinuloy nang makita niya ang kalagayan nito. Sa halip, nagpalitan siya ng tingin kay Tu Yunli, direktor ng kagawaran ng operasyon. Sa isang saglit, nagkaintindihan sila ng hindi nagsasalita, pareho ang mabibigat nilang ekspresyon. Ngayon, malinaw na sa kanila ang katotohanan. Kayang hulaan ng Eclipse ang hinaharap. Doon nagsimulang magkaroon ng sentido ang lahat. Bawat galaw ng hukbong Jiangnan, alam na ng Eclipse bago pa ito mangyari. Bawat estratehiya, bawat plano, natutumbasan nila ng perpekto. Kahit ang simpleng paggalaw ng mga sundalo ay nauwi sa pagkasawi para sa Jiangnan. Hindi dahil mahina ang Celestial Team, kaya hindi nila matalo ang Eclipse. Ang totoo, laging alam ng Eclipse kung ano ang darating, kaya nagiging mas madali para sa kanila ang bawat laban. Maging ang paglulunsad ng sandatang Death of Love, nahulaan na rin nila, kaya nagawa nilang makatakas bago ito sumabog. Ang ganitong kakayahan, ang makita ang hinaharap, ay nagdulot ng matinding kawalang pag-asa sa lahat. Paano mo lalabanan ang isang kaaway na alam na ang mangyayari bago pa ito maganap? Ngunit may napansin si Tu Yunli. May limitasyon ang kakayahan ng Eclipse na hulaan ang hinaharap. Pagkatapos ng lahat, 5 sa kanilang miyembro ang namatay sa labang ito. Isa na rito si Naruse Hanachio, isang babaeng ninja na pinatay agad ni Deng Shentong. Ang apat pa ay... Biglang kumislap ang mata ni Tu Yunli nang mapagtanto ang isang mahalagang bagay. Ang sagot ay si Jiang Yi. Halos walang nagbigay ng pansin kay Jiang Yi, isang tagalabas mula sa isang maliit na lungsod.
Pero siya ang pumatay ng apat na miyembro ng Eclipse, mag-isa. Oo, may mga tanong kung paano eksaktong nangyari ang dalawang sa mga iyon, pero ang katotohanan ay kahit si Jinguji Seiichiro, ang pangalawang pinuno ng Eclipse, ay naroon at piniling tumakas sa harap ni Jiang Yi. Hindi iyon kilos ng isang mahinang mandirigma. Ibig sabihin, nasa antas na ng isang vice captain, o baka mas mataas pa, ang lakas ni Jiang Yi. Naging matalim ang tingin ni Tuyun Li. Kailangang makausap ng punong himpilan si Jiang Yi. Baka siya ang susi sa ganap na pagbagsak ng Eclipse. Samantala, sa loob ng command center, abala si Lan Xincheng sa pagsasaayos ng kaguluhang hindi na kayang hawakan ni Zhu Zheng. Bilang kanyang sekretarya, siya na ang nag-aayos ng gulo at nagpapanatili ng kontrol. Hinaplos niya ang gold-rimmed glasses niya, tumayo ng tuwid sa gitna ng silid, at nagsalita ng malakas. Walang sinuman dito ang maaaring maglabas ng impormasyon tungkol sa labang ito sa labas ng lungsod. Nanlamig ang kanyang tinig. Kung may sinumang magbunyag ng detalye, tatanggalin sila bilang residente ng Blizzard City at ipapatapon. Natahimik ang lahat. Ang ilan ay nagduda kung posible bang maitago ang ganitong kalaking pagkatalo. Tumingin si Tuyun Li kay Lan Xincheng ngunit piniling huwag nang magsalita. Hindi bahagi ng trabaho niya ang mga panloob na usapin. Isang miyembro ng staff ang naglakas loob na magtanong. Pero malaki ang epekto ng pagkatalo natin. Kahit manahimik tayo, marami na sa frontline ang nakakaalam nito. Lumamig lalo ang tingin ni Lan Xincheng. Papayuhan din silang huwag maglabas ng impormasyon. Simula ngayon, walang sinuman sa Blizzard City ang maaaring pag-usapan ang insidenteng ito. Opisyal nating ipapahayag na napatay natin ang kalahati ng puwersa ng Eclipse at nagtagumpay tayo ng malaki. Siguruhin agad itong ipalabas sa mga news channel. Doon naunawaan ng lahat ang ginagawa ni Lan Xincheng. Kinokontrol niya ang balita, nagpapakalat ng pekeng tagumpay upang mapanatili ang katahimikan sa lungsod. Sa ganitong desperadong panahon, ang takot at kaguluhan ay maaaring humantong sa pagbagsak ng Blizzard City. Posible yon para sa publiko, sabat ni Bailey Changqing. Pero paano ang pamilya Deng? Ang pagkamatay ni Deng Shentong ang pinakamalaking dagok sa pamilya Deng. Siya ang kanilang huling pag-asa, at wala na halos silang natitirang tagapagmana. Maging ang pinuno nilang si Deng Yuanbo, walang sariling anak. Paano mo pipigilan ang pamilya Deng? Tanong ni Bailey. Nagdilim ang ekspresyon ni Lan Xincheng. Kumunot ang noo niya. Mahabang katahimikan ang lumipas bago siya napabuntong hininga. Ako na ang kakausap sa kanila at ipapakiusap na unahin nila ang kapakanan ng lungsod.
Ngunit kahit si Lan Xincheng ay alam na kung hindi mismo si Zhu Zheng ang makialam, malamang ay hindi makikinig ang pamilya Deng. Ang kabiguan ng pangalawang misyon upang mahuli at talunin ang Eclipse ay nagdulot ng matinding kaguluhan sa pamumuno ng Blizzard City. Hindi na kayang kontrolin ni Zhu Zheng ang sitwasyon, lubhang naparalisa siya ng pagkatalo, kaya kinailangan ng iba na saluhin ang responsibilidad. Mabilis na kumilos si Sekretarya Lan Xincheng, agad na pinigilan ang pagkalat ng balita. Walang pag-aalinlangan na sumunod ang mga nakabababang manggagawa sa kanyang mga utos. Samantala, nang umagang iyon, tahimik na nakatayo si Deng Yuanbo sa harap ng isang napakalaking bintana, suot ang isang balahibong kayong balabal. Tinititigan niya ang marahang pagbagsak ng nyebe sa labas. Maingat na kumatok si Lian Cheng bago pumasok. Pagyuko ng magalang, sinabi niya, "Ginoo, naiparating ko na sa pamunuan ang nais ninyong sagot." Dahan-dahang tumango si Deng Yuanbo, ngunit hindi siya nagsalita. Nag-alinlangan si Lian Cheng, ngunit kalaunan ay muling nagsalita sa maingat na tono. May kakaiba sa misyong ito, Ginoo. Di kapani-paniwala ang ating pagkabigo. At sa lakas ng batang Panginoon, kahit na natalo siya, hindi ako naniniwalang dapat itong humantong sa kanyang kamatayan. Hindi mo ba sila paparusahan? Kapwa hindi matanggap ni Deng Yuanbo at Lian Cheng ang nangyari. Ang Celestial Team ay hindi pa kailanman natatalo. Pinakamahuhusay sa pinakamahusay ang kanilang mga miyembro. Paanong natalo sila ng isang grupo ng mga manlalakbay na mandirigma? Dahan-dahang nagsimulang maghinala si Lian Cheng. May mas malalim na nangyayari rito. May nagplano kaya ng kamatayan ni Deng Shentong? Alam nilang hindi dayuhan sa Blizzard City ang mga lihim na tunggalian. Si Deng Shentong ay hindi isang pangkaraniwang sundalo. Bilang piniling tagapagmana ng pamilya Deng, kinilala siya sa kanyang husay at pamumuno. Marami ang nakakita sa kanya bilang isang malakas na kandidato upang maging susunod na Commander-in-Chief ng Blizzard City. Nakatayo pa rin si Deng Yuanbo sa tabi ng bintana. Sa madilim na liwanag ng umaga, mahirap basahin ang kanyang ekspresyon. Sa malalim at paos na tinig, sa wakas ay nagsalita siya. Ano man ang nangyari, hindi natin maaaring hayaang bumagsak ang rehiyon ng Jiangnan. Kaugnay ng ating pamilya ang kapalaran ng rehiyon. Kung guguho ang Blizzard City, hindi rin tayo makakaligtas. Saglit siyang tumahimik bago muling nagpatuloy sa mas matigas na tinig. Iimbestigahan ko kung ano talaga ang nangyari sa mga supernatural na puwersang sangkot sa laban. Ngunit sa ngayon, dapat nating tulungan ang rehiyon na manatiling matatag. Pagkarinig nito, yumuko si Lian Cheng.
Nauunawaan ko, Ginoo. Susundin ko ang inyong utos. Bagamat matindi ang lungkot sa kanyang puso, alam ni Deng Yuanbo na bilang pinuno, may mas malaki siyang responsibilidad sa buong pamilya Deng. Ang pakikipag-away sa punong himpilan ng rehiyon sa ganitong panahon ay isang hangal na hakbang. Pero hindi ibig sabihin na tapos na ito para sa kanya. Kapag nalaman ko kung sino ang may kagagawa nito, galit niyang bulong, habang nagliliyab ang galit sa kanyang mga mata, kahit si Zhu Zheng, hindi makakatakas sa parusa. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.